Mata sa mata, ngipin sa ngipin? Ha?
Nagiging kalbaryo ang buhay niya.
Nagkakagusto. Di ba ti asawa mo ang, ang kukulamin mo, bakit siya? Ha? Tanggalin mo to. Anong nilagay mo dito? Ha? Anong nilagay mo dito? Ha? Tanggalin mo lahat to! Dali mo! Tanggalin mo lahat.
Huwag mo pong ano,
Tanggalin mo, hindi. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
huwag mo i-live
Hindi. Tanggalin mo to.
Oh, maano sa ano.
Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Huwag mo, huwag mo.
Ayaw mo. Ayaw mo makita nila kung sino ka.
Ah, sa G C ko po.
Ha? Tanggalin mo. Dali. Hindi. Hindi naman tumano. Sige na. Tanggalin mo. Dali. Tanggalin mo.
Ay, sakit ko.
Sige. Dali mo. Tanggalin mo kasi. Pagpagin mo lahat ng nilagay mo dyan. Dali. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Dali mo.
Oh, unting ko siyang patay.
Ha? Tanggalin mo, dali.
Unti-unti daw siya papatayin.
Ah, hindi. Hindi mo ito mapapatay. Dali na. Tanggalin mo na. Dali na. Tanggalin. Dali. Sige, tapon mo lahat. Ano nilagay mo dyan? Ha? Anong nilagay mo dyan? Sagot. Dali. Anong nilagay mo dyan?
Bulate.
Bulate?
Pinababaho ko siya para layuan siya ng tao.
Ah, ay, tanggalin mo na. Dali mo. Dali mo.
Laman lupa.
Laman lupa. Ah, sige, tanggalin mo. Dali, tanggalin mo lahat yan. Wala ka titira dyan. Dali mo. Babalik ko sa'yo yan. Dali mo. Dali mo. Dali. Easy. Dali mo. Dali, tanggalin mo. Yan ba sinusukan niyan? Nandyan na yan? Nilalabas niya na? Ha? Nilalabas na na yan?
Yung iba.
Oh, hindi. Ilabas mo lahat yan. Dali mo.
Ah! Nakatiti na. Sakit.
Ay, hindi. Tanggalin mo. Sige. Tanggalin mo. Tanggalin mo kung ayaw mo. Dali. Tanggal lahat. Dalian mo. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo lahat.
Aray!
Tanggalin mo. Pumikit ka lang.
Aw! Lalo na kami. Sumakit.
Oh, sakit, no? O, tanggalin mo lahat yan. Ha? Wala, may bulate pa yan? Meron pa? Sige, tanggalin mo lahat. Dali, tanggalin mo lahat.
Para pagkamalan niya na buntis siya.
Oo, sige na. Tanggalin mo na. Hindi ko kailangan ng explanation mo. Kailangan mo tanggalin lahat yan. Dali mo.
Ouch!
Dali mo.
Tama na, sakit!
Dali. Ah, ta ah, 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 sige. Ano? Dali.
Ang sakit!
Sige. Ang sakit, no? Tanggalin mo. Huwag maintindihan ng sakit. Antayin, tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan. Dali mo. Tanggalin mo lahat. Ano pa nilagay mo dyan? Ha? Ano pa nilagay mo? Ha? Ano pa? Tinatanong kita.
Ouch! Ouch!
Tinatanong kita, anong nilagay mo? Sige, tanggalin mo lahat.
Ang sakit!
Tatanggalin mo, hindi? Tanggalin mo lahat.
Tatanggalin ko na, tanggalin mo na po ito.
O, sige. Sige, tanggalin mo.
Tatanggalin mo na.
Tanggalin mo muna bago ko tanggalin to, bago kita pakawalan. Dali mo. Dali mo, tanggalin mo yan lahat. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat. Gagaling na to? Ha? Gagaling na to, ha? Huwag mo na babalikan to, ha? Asawa mo kulamin mo, dito.
Magkatulong sila.
Ano magkatulong sila? Hindi, wala namang alam to.
Ito eh, na, mula sa lalaki yung ano niya.
Ano na?
Ah, tinuruan siya ng asawa niya.
Hindi. Nagpapagamot ba sa akin to kung may alam to? Tanggalin mo yan. Hindi, tanggalin mo. Ano, meron pa yan?